Ito na guys, ang pangalawang dive namin. At solid agad ang nagpakita. Ayun, gitik. Ganda ng unang tira. Gitik agad. Hanap ulit tayo. At ito, may isda pa. Labahita gud. Ayun, gitik din. Maganda ang pulso ko ngayon, hindi pasmado. Sana laging gitik bawat tira. At ito, labahita gud pa. Yari ka. Ayun, sapol. Nakapunit pa. Andun na sa malayo. Ayun, sapol ang bato. Ay, hamal na yan. Hindi tinamaan. Andun na. Pumunta na sa pinakamalayo. Hindi ko ito titigilan. Ayun, gitik. Nakapunit dun sa unang tama. Hanap uli. At ito, dalagang bukid, solid. Ayan, sapol. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Masarap itong kinilaw. Habang lumalalim ang gabi, lalong gumagalaw dito sa ilalim ng dagat. At ito, talagbago. Ayan, sapol. Naglilipadan ang mga dahon dito sa ilalim ng dagat. Guling-guling kung tawagin. Hanap ulit tayo. At ito, may manitis. Ayan, sapol. Manitis, timbungan or salmonite kung tawagin dito. Nasaan pa kaya kasama nito? Ito, may danggit. Bali dalawa. Ayan, sapol. Ito pang isa. Magalaw. Ayan, sapol din. Ang ingay ng kuliglig dito. Ito, may isa pa. Ayan, sapol pa. Nawala ang kain manok, kuliglig naman ang pumalit. Sige, labas pa kayo, mga danggit. Tsatsaga-tsagaan ko kayo.
At ito, meron pa. Magalaw. Ayan, sapul. Tiyagaan lang ito pag ganito. May dalawa pa. Ayan, sapul. Nakaalis na itong isa. Buti at hindi lumayo. Aroy, mailap. Andiyan na naman ang aso. Ando na. Hindi na nagpaabot. <laughs> Nasaan na kaya ang iba? Hamal man na aso ito. Ito, meron pa. Dalawa. Ayan, sapul. Kasauli. Meron pa dito sa unahan. Sunod-sunod na. Ayan, sapul pa. Andun, meron pa sa parteng unahan. Buti at maamo. Kaya lang magalaw dito sa ilalim. Hirap sipatin. Ayan, sapul. Sige, pakita pa kayo. Nasaan na kaya ang ibang kasama? Ito, may isa pa. Ayun lang, hindi tinamaan. Mailap na itong iba. Ando na. Iwan na natin yun. Pumunta na sa pinakamalayo. Ito, may manitis. Ayun, sapul. Tuhog-tuhog ang isda. Maganda kapag andyan lang ang isda. Madali lang makarami. Nasaan pa kaya ang mga danggit? Ito, dalagang bukid. Ayan, sapul. Kahit magalaw, baliwala kapag mayroong isda. Hanap ulit tayo. Ito, may samaral sa pinakailalim. Ayun, daplis. Kasa uli. Magalaw. <laughs> Ayan, tinamaan din. Nasayaw ang mga isda.
Kinasa ko ulit at may talagbago pa. Ayan, sapul. Maganda at purong magagandang klaseng isda. Langoy ulit tayo. Ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Sige, pakita lang ng pakita at pana lang ako ng pana. Ito pa, talagbago. May nakaharang pang isdang paro-paro. Alis man dyan, madamay ka. Ayan, sapul. Ah, malis ng paro-parong yon. Butat hindi nadamay. Hanap ulit tayo. May napansin akong isda dito. At ito meron pa. Ayan, sapul. Nasaan na kayang isang pumunta dito? Dalagang bukid ito. Puntahan ko dito sa kabila. Baka dito lang tumago. Andito nga. Solid pala ha. Mali ang kala ko dalagang bukid. Ayos ang isda dito sa pangalawang dive. Sunod-sunod. Sana marami pa. Hoy, kupa pa. Wow, malaki ito. Dandahanin ko lang. Huli ka! Estimate ko mga 300 gram. 900 ang kilo. Hanap ulit at baka may kasama pa. Ops, manitis. Ayan, sapol. Manitis or timbungan. Masarap dito, paksiw. Langoy uli. Ito, may danggit. Ayan, sapol. Sige, pakita lang kayo mga danggit. Nasaan pa kayang iba? Hoy, kupa pa. Humahanap ng mga kakain. Hirap rin makaabante sa sobrang galaw dito sa ilalim. Kwartang linaw na ito. Huli ka! Mga 300 grams na ito sa estimate ko. Sigurado na nito ang pandurudugtong. Hanap uli. Sana meron pa. May napansin akong isda dito. Matampusa, nakatago sa mga dahon. Ayun! Gitik!
Matampusa or bigan kung tawagin dito. Hanap uli. Ito. Balatan. Hirap makita at ang daming nakadikit na lumot. Ito yung mahal na balatan. Kabangin kung tawagin dito. Estimate ko nito mga 300. Kwartang linaw na ito. May pandagdag na sa pandurudugtong. At ito, solid. Ayan, daplis. Ay, hamal na yan. May isa pa. Ayan, daplis din. Ayun, tinamaan din. Ito pang isa. Grabing galaw. Hirap estimatein. Ayan, sapul. Pasanayan lang ang pagpana na magalaw ang ilalim ng dagat. Kapag hindi sanay, hindi makakatama. Naglilipadan ang mga dahon. At ito, solid pa. Ayun, gitik. Nasaan pa kaya ang iba? Sige, pakita pa kayo. May solid dito sa parteng ilalim. Nalabas na pasok. Ayan, daplis din. Ay, hamal na yan. Kasauli. Ayun, gitik. Natsatsambahan rin sa gitikan kahit magalaw ang ilalim. Tiyaga-tiyaga lang ng pamana. May napansin ako dito, ahas dagat. Andun sa pinakailalim. Ikutan ko dito sa kabila. Andito. Yari ka. Ayan, sapul. Malakas. Hala, nakikipaglaban. Wala ka nang magagawa. Ayun, may nagawa pa pala. Nakatanggal. Ay, hamal na yan. Ayan, sapul uli. Nakatanggal na naman. Pinahihirapan ako ng ahas dagat na ito. Balanghitan kung tawagin dito. May tama na ito, hindi ko ito titigilan. Matira ang matibay. Maabutan din kita.
Medyo bumagal ng langoy. Buti na lang at nasa malayo yung kasama ko at kung hindi, pagtutulungan ka namin. Ayun, sapul uli. Sige, labanan tayo. Pilit na kinakagat yung pana ko. Wala ka na magagawa dyan. Hindi ka na dyan makatanggal. Sigurado, gata ka na. Ano, hindi ka na makapalag. Sige, lumaban ka. Yun lang. Nakatanggal na naman. Napapagod ako kalalangoy. Ayan, tinamaan uli. Nakatanggal uli. <laughs> Pinahihirapan ako nito. Ito lang ang ahas dagat na pinana kong pinahirapan ako. Sige, palag uli. Kumaka, tanggal ka pa. Buti at wala yung kasama ko kaya hindi ko mapatay-patay. Aso ang naandyan. Pakagat ko baga ito sa aso para mapatay agad. Panghina na. Napagod siguro kalalangoy. Kahit ako napagod rin kahahabol. Di bali mabawi na lang ako. Gagataan ko ito bukas. Tapos may isang tasang siling labuyo. Hanap uli. Ito may danggit. Natabunan ng mga dahon-dahon. Ayan, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa ang pangalawang dive. Nakaswerte pang ko pa. At ahas dagat. Grabe ang ahas dagat na yan. Hiningal ako ng kahabol. Ang layo ni Marlene. <laughs> Sinyas ko sana.
<laughs> Papunta sa akin ang langoy.
Oh. Yo.
Yeah.
Papuno na.
Ay, buwan na yan ha. Buwan na yan.
Labas ng buwan.
Kala. Sunod ang buwan yan.
Alas 3 na siguro.
Lampas na yan.
Ayan, may isang silo pa.
Puno na ito dito. Puno ng konti.
Konti yan to. Uy, may pula. <laughs> Ayan.
Aganda. Magandang klaseng isda ang karamihan.
Ah, meron pula. Agit yung ano ko, video. Wala lang.
Kalagay dito sa kahon, mauwi na rin kami. Solve na naman ang pandurudugtong nito.
Ay, ano?
Ito guys, kararating pa lang namin. Inabot kami ng liwanag. Ayos man yung huli sa dalawang dive.
Eh, dito na nga yung
Ay, laki ng tubig. Ay, sigurado na naman ang pandurudugtong. Doon parte i-deliver. Kaya marami pa nagde-deliver. Napahuli kami.
Oh, look, oh, alatan.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 6,265. 850 ang puhunan. 1,353 bawat isa. Maraming salamat ulit kay Lord. At meron na naman kaming panibagong pandurudugtong.